Ayan po guys, so 18 days na po sila. Yan o. Good morning guys! So today's video nga po ay ipapakita ko po sa inyo ang mga kiti. 18 days na po sila, ang lalaki na po nila. Ayan po sila guys. Ano nga ba buksan? Yan po sila guys. So dati po nag-video po ako noon, maliliit pa po sila noon. Ngayon po, malaki na po sila. Yan po sila guys. Yan po sila, oh, ang laki din po nila. Ayan po sila guys, oh. Dati po nag-vlog po ako noon. Tapos ito po ang laki po nila na ngayon. Dati po maliliit lang po sila. Ayan po guys, oh, 18 days na po sila. Yan oh. Yan guys po sila, oh. Meron po silang nakaupo, oh. Please subscribe po sa aking YouTube channel, Alyesha Backyard Farm. Yun lang po guys. Salamat.